Luto tayo ng pang-almusal na ulam. Ano ba itong pangalan nito? Longganisang maliliit. Ayan. Paano ba kayo magluto nito, guys? Ako, pinakuluan ko muna siya sa tubig ng ilang minuto para maluto yung pinakaloob-looban niya, no? Tapos, tapos, tinapon ko yung pinagkuluan niya. Tapos, binalatan ko yan. Kasi yung iba hindi binabalatan, ano, kasamang balat. Ito, binalatan ko. Tapos, hinatian ko siya dyan. Hinatian ko siya dyan sa kabilang gilid para hanggang loob luto talaga siya. Pero luto naman to kasi pinakuluan ko na eh. Pero mas maganda din yung pag bago mo i ano sa mantika, kunti lang kasi nagmamantika naman to eh. Hinatian ko siya dyan para sure na sure ball. Sure ball ang pagkaluto ng ating longganisa. Ano ba? Longganisa ba to? Longgan, ano may tawag dito eh? May tawag na iba. Yan, mahina lang na apoy para hindi siya masunog, no? Ihalo-halo hanggang maluto. Ayan. Para, ang tawag dito? <laughs> Hirap may hawak yung cellphone, no? Para pantay-pantay ang pagkaluto niya. Pagulong-gulungin natin. Ganyan. Hmm. Ganyan ako magluto ng longganisa. Kasi minsan, di ba pag nagluto tayo, parang, kahit sabihin mo pinakuluan, parang hilaw pa din. Parang hilaw yung gitna. <laughs> Lalo na pag hindi mo pinakuluan. Di ka sure kung luto na, no? Ayan. Ayan. So, paluto na to. Ayan guys, kung nagustuhan yung aking video, pa-like naman and share, comment ng aking video. And follow na rin sa aking page, Liza's Vlog. Thank you for watching.